Ano pang ano natin?
Doon tayo sa cellphone na.
Eh, bayaan ko pa to. Tara, dito tayo.
No, thank you. Jarir daw.
Saan daw banda?
Sabi niya, straight lang daw eh. Hindi ko alam paano yung Jarir.
Karib?
Jarir, Jarir.
Oh.
Di ako marunong.
Ay, mga mahal pala ang yung iPhone. One.
Mahal nga. Wala sila dito eh. Di boga.
Magtanong nga tayo. Ito na yung ano dito pala.
Ito na nga lahat. seven nine nine.
Ito, be. Be, Huawei.
Ha? Ayoko ng Huawei. Honor lahat yung ano nila. Patay tayo dyan.
Ito, oh, five forty-nine.
Ito na lang kaya, para mabilis tayo.
Ikaw? Motorola. Ano ba yung ano mo?
Ito na lang.
Yan na lang?
five G ba to? Tingnan mo nga. Maganda siya. Oh. Maganda siya kaysa sa recommend sa anak ko. Para mal...
two fifty-six G B. Oh, mala-, malaki din siya, ah. Ayan, oh. eight, ah, eight G B RAM?
Maganda ba ta? Paganda to siya? G B. Ah, ano yung camera niya ka? Oh, dear.
Oo nga.
Ayan, five forty-nine lang.
Ikaw?
Brother! Me.
Wala na bang list yan?
Black and blue, two colors. Uh, it's not display. If you want to see display, display.
There's no other.
We go there already.
Yeah.
Yeah, we went there.
And then, uh,
Yeah, if you want to see, because that's one if you want to buy here. But if you want to see display, open, check mobile, camera, it's all of
Yeah, but there's no sample. I mean, there's no sample.
the same phone.
this one like this, no.
Yeah, no.
Yeah, that's why, because this one the the the, the it doesn't put there.